Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang kwento ni Dan Rivera at ang Manika sa Kahon, isang lumang bahay sa San Pablo, Laguna, tag-ulan, ang paligid ay nilalamon ng hamog at katahimikan. Si Dan Rivera ay dating seminarista, isang taong halos naging pari, ngunit piniling tahakin ang landas ng pananaliksik sa paranormal matapos masaksihan ang hindi maipaliwanag na insidente ng possession sa isang dalagitang kanyang inalay ng buhay upang mailigtas. Ngayon, sa edad na 34, isa na siyang pribadong occult researcher, tahimik, mapagmatsyag. May sariling kwarto na puno ng lumang gamit, krus, journal, mga bote ng holy water, at isang kahon na gawa sa basag na salamin at kahoy ng akasya. Sa loob nito, ang manika, si Annabelle. Isang gabi ng Hulyo, kumatok sa pintuan ni Dan ang isang matandang babae, basa sa ulan, nanginginig, at may dalang nakabalot sa kumot. "Siya ang pumatay sa anak ko," sambit nito habang iniaabot ang manika. "Bata ka pa lang, Dan, napili ka na ng mga nilalang, ikaw ang huling makakakulong sa kanya." Pagbukas niya ng kumot, naroon ang isang lumang manika, ang mukha'y parang porselana ngunit may lamat, ang isang matay tila hindi gawa sa tao, at ang katawan nito'y may marka ng mga sinaunang ukit, parang lumang baybayin na hindi niya mabasa. Pinatuloy niya ang matanda, ngunit pagtalikod niya ng ilang saglit, wala na ito, tulad ng hangin, naglaho. Kinagabihan, nanaginip si Dan, isang batang babae, umiiyak, nakatayo sa gitna ng sunog na bahay, sa paligid niya, mga anino nakapaligid, nakangiti. "Bakit mo ako iniwan?" tanong ng bata. "Gusto ko lang ng kaibigan." Sa kanyang panaginip, humawak ang bata sa kanyang kamay, biglang nasunog ang paligid, isang malalim na tinig ang sumigaw, "Ang kasunduan ay di pa tapos, Dan Rivera." Pagkagising niya, nakaupo ang manika sa gilid ng kanyang kama, hindi niya ito nilipat doon, dapat ay nasa loob ng kahon. At sa pader ng kanyang silid, gamit ang pulang lipstick, may nakasulat, "Laro tayo, Dan." Sa tulong ng isang matandang albularyo sa Tanay, natuklasan ni Dan ang pinagmulan ng manika. Si Annabelle ay isang batang babae noong 1907, anak ng isang Kastilang misyonero at Pilipinang espiritista. Nang mamatay ang kanyang ina, sinubukan ng kanyang ama na ibalik ito gamit ang ritual ng kadiliman. Ngunit ang napasok ng espiritu sa katawan ng manika ay hindi ang kanyang ina, kundi isang nilalang mula sa ilalim ng limot.
Mula noon, sinasapian ng manika ang sinumang bata na may empathy o malambot ang puso. Sinisira ang kanilang isipan, hanggang sa mamatay. Sa loob ng mahigit 100 taon, ipinapasa-pasa ang manika at bawat tagapangalaga ay pinapatay nito sa dulo. Ngayon, si Dan na ang may hawak, desidido siyang wakasan ito. Sa araw ng 7 araw mula nang dumating ang manika, isinagawa ni Dan ang ritual ng pagsasara. Naglagay siya ng 5 kandila, asin sa 4 na sulok, at binasa ang dasal mula sa isang lumang aklat na isinulat sa Latin. Ngunit habang binibigkas ito, nagsimulang gumalaw ang manika, tumayo ito. Ang katawan ay unti-unting bumaluktot, para bang tao na pilit bumabangon. Ang boses nito'y naging matanda, malalim, "Lalaki, hindi mo ako kayang itapon, Dan Rivera, kasama kita hanggang dulo." Nabali ang isa sa mga kandila, ang asin ay nawala, at bigla, dumilim ang buong paligid, tumigil ang oras. Natagpuan si Dan ng kanyang kapatid makalipas ang 2 linggo, nakaupo sa isang sulok ng bahay, walang malay, hawak-hawak pa rin ang manika, tulala, hindi nagsasalita. Sa kanyang journal, ito lang ang huling entry: "Hindi lahat ng manika ay laruan, ang iba, sisidlan, at kapag napuno na ito ng galit, hahanapin ka niya, hanggang sa ikaw ang maging bagong lalagyan." Hanggang ngayon, hindi alam kung nasaan na si Dan. Ang kanyang katawan ay dinala sa ospital, ngunit ilang araw lang ay nawala ito. Ang kahon na may manika ay basag na, at sa kwarto niyang iniwan, may nakasulat sa salamin, "Laro ulit tayo bukas." Disclaimer lang po, ang kwentong ito ay isa lamang urban legend, nasa sa inyo pa rin kung maniniwala kayo o hindi. Maraming salamat, mga kaibigan.